Welcome back na naman sa channel na ito. May ibabahagi na naman ako sa inyo ngayon na panibagong ritual. At paniguradong ito ay makakatulong sa inyo, lalong-lalo na kung kayong dalawa ng partner mo ay nagkamalabuan na sa isa't isa. Basta gawin lamang itong ritual na buo ang loob at tiwala mo. At kung bago lamang napadaan sa channel na ito, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na hinding-hindi makakawala sa'yo ang taong mahal mo? Yung ikaw lang palagi ang first priority niya at siya ay maging iyo lamang habang buhay? Pwes, gawin mo lamang itong napaka-epektibong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Nang sa ganon, hinding-hindi makakawala ang partner mo sa'yo at siya ay maging iyo ng buong buo habang buhay. Basta gawin lamang itong ritual na walang halong pagdududa at pagdadalawang isip. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng papel at panulat at isulat mo ang pangalan at apelyido niya ng 7 beses ng taong gusto mong gawan ng ritual. Dapat alam mo ang kanyang tunay na pangalan. At pagkatapos, kumuha ka rin ng 7 na buto ng paminta. 7 po ang gagamitin natin sa ritual na ito. At pagkatapos, balutin mo lamang ang buto ng paminta sa papel na iyong sinulatan ng kanyang pangalan at apelyido. At pagkatapos mo nang mabalot ito, ilagay ito sa palad mo, kimkimin mo ito ng mahigpit, mag-focus at mag-concentrate ka. Pakaisipin mo ng maigi ang target at sambitin mo lamang ang spell na ito. Pangalan at apelyido sa pamamagitan nitong ritual na ginagawa ko ngayon. Ikaw ay hinding-hindi makakawala sa akin kailanman. Sambitin mo lamang ito ng 7 beses. At pagkatapos, ay iipit mo na itong ritual dyan sa bulsa mo o kahit saan, pwede itong ilagay sa wallet mo o di kaya sa bag mo. Basta itago ito pang matagalan at paniguradong kayong dalawa ay magmamahalan habang buhay. Basta gawin lamang itong ritual na tama ang pagkagawa mo at mabuti ang hangarin mo sa kanya. At huwag abusuhin ang mga ganitong pamamaraan. At pwede gawin itong ritual ngayon mismo sa oras na mapanood mo ang video na ito. At ito muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.